Na ako sa ganitong ano ito, yung People's Power. Nung People's Power 2, nasa EDSA 2 ako. Napakinggan ko ang panawagan sa isang mainstream media, ABS-CBN at that time. Galing ako sa ILI noon. Midnight, nananawagan si Cardinal Tim, si Cardinal Sin, na pumunta ang tao sa EDSA. Hindi ko alam kung ano sa EDSA mayroon. Basta nanawagan lang. Dahil noon yung ano ito, yung envelope na hindi binuksan.
Maraming mga reels yan.
Ang tao noon, mas marami pa tayo. Unang gabi nila, mas marami tayo. Ang ginawa ko, after taking my dinner, kinuha ko yung natutulong ko na tatlong anak na hindi pa nag-aaral. Nagtaxi lang kami sa EDSA. Kasi at that time, may pera pa ako dahil OFW nga ako. Walang problema ang pera. So, hindi ako umuwi kagad kasi nagpupuna ko kahit dito, posible mangyari. Kaya inaano ko, aware tayo sa mangyayari, may teamwork tayo. Kasi pag inantok tayo, yung iba, yung grupo ako, matanda na ako, isa lang ako nagpunta dito. Mamaya, bandang alas 3 o alas 12 lower, magkakanya-kanya na. Hindi po magiging success ang purpose natin. Kahit bumalik tayo kinabukasan, nangyari na po ito nung mga KOJC. Kasi dito rin ako doon, yung 7 days nyo dito. Sa 7 days, tatlong araw ako dito ako nakapwesto. May nakakausap kayo, member sa inyo.
Harap sa kamera!
Gusto ko talaga yung mga tao. Pasensya na kayo ha, kasi ang tao talagang dapat kausapin ko. Yung mga tao sa likuran ko, at least napapakinggan yan man ako sa audio. Maano tayo, parang yung iano natin na magiging, paano tayo magiging, una-una pasensya kasi hindi ako sanay sa yung political talk, sanay po ako sa isang, yung sinasabi kasi more than 10 years na hindi ako nagtatrabaho na. Sanay po ako sa safety toolbox meeting early morning sa construction, either it is local or international. Kung hindi man may kulang, pasensya na kayo. Basta magkakaintindihan tayo, anong gusto, anong experience ko sa People's Power to ha. Hindi ako tinatawanan ako sa ano ng EDSA, sa LRT sa baba. Mayroon doon island. Minsan niya, sinasabihan akong tao, "Tay, umuwi ka na. Alas 7 na ng umaga." Hindi ako umalis dahil puno ng tao. Wala na siguro yung 200 andun na sa ano ito. Ang nasa Nasa stage ng EDSA Shrine. So, ang inaano ko, para may tao, kahit nag-iisa, tatlo na lang yung mga anak ko tulog na, tinatawanan na ako ng ano, hindi ako umuwi, at least may manakikita ko yung mga liplining na, yung mga estadyo ko parating, yung palitan ng tao. Pero sa ngayon, ewan ko kung paano mangyayari dito. At least yung mga grupo or individual, at least magkaano tayo. Magkaintindihan kung paano gagalaw tayo. Hindi ko masyado dahil ako wala. Either mga vlogger may nakakita na sa akin kasi pangalawa na ito pagsalita ko. Yung sa Freedom Park last December 15, during sa yung ano kay ano ni ano ito, Tatay Digong, nandun din ako. So ito lang ang ano ko sa inyo. Yung mga, ito grupo yung KOJC. At least may nakausap na ako sa iyo sa leader ngayon na dapat hindi tayo maghihiwalay. Handa ba kayo? Eh, wala nang uwian. Wala nang uwian. Dapat, dapat. Kasi nangyari na yan yung 7 days dito doon. Ganun na nangyari. Dapat, yung susunod na speaker, mangakit kayo o manawagan sa mga kilala nyo. Yung ginawa ng isang dating artista na come out, tulungan tayo. Kasi kung tayo lang, ito, pupunta tayo sa Luneta doon sa Mendiola, sa harapan ng Malacanang. Sa akin, hindi magpuprosper pag wala tayong tulong ng military or mga ex-military. Marami po, ako handa rin ako, buhay ko, kahit civilian ako, handa ko itaya. Kaya lang mamamatay na tayo, nonsense, wala rin. May makukulong, may mawawala, kagaya nangyayari noon. Ang purpose na lang natin in a peaceful way, magagawa po natin yan. Dito lang mag-test tayo kasi nung EDSA, hindi naman kami pumunta sa Malacanang. Nag-antay ng intay hanggang sa taas may nagpapa-assist ng gano'n-ganon, nakikita ng military kasi ang sinasabi mismo yan. May isang vlogger na, ewan ko kung, karamihan siguro sa atin na ano, isang dating PMA yan, na tao muna bago gumalaw ang military, yung active.
Di ba na yan?
Or pumunta na dito, yung mga dismiss, nananawagan ako dyan. Yung mga military na kinurkor ni Lisa Tanas, pumunta na kayo, makisama kayo dito para makaganti tayo. Yung mga inapidya, yung PSG, yung isang chief ng, yung intelligence ng ano ito, ng chief ng intelligence, nasabi ni Perlini Marica, kinurkor dahil may problema, hindi sinusunod siya, si Liz, ang gusto ni Lisa Satanas. So, yun ang una kong sinasabi sa inyo. Bakit nag-success ang ano ito, yung power, yung EDSA to.
Tayo mismo yung tao, balik ng balik. O kaya dito nga ako, kahit mga 2 araw siguro, kaya ko kahit ako matanda. Kaya ko, ito, may inumin sarili, may biskwit ako. Siguro hanggang bukas ng umaga lang ito. Pag wala naman nagbigay sa atin, alam ko naman, basta may tubig lang, ang hindi tayo kumain, hindi nakakamatay. Cleansing pa raw yan, sabi ni Ernie Biron. Cleansing. Maganda sa katawan. Yung hindi, yung mga Muslim, alam nyo yan. So, yun lang, para sakripisyo lang, para mag-prosper po ang ano natin, yung purpose. Kasi, nandito ako 1978, ang takbo ng ano ito, parang ganun. Ang sinasabi ng presidente, baliktad sa nangyayari. Ganun din yan kay Bangag. Wala na. Marami pa pong bomba, pero hindi ko nahahabaan dahil alam ko marami pang nakapila. Sana yung susunod sa ano, manawagan po tayo. So, sino ang nakakakilala sa akin sa mga pinanggalingan ko sa abroad, sa local, siguro alam nyo yan, mula pa ng 1979, nasa isang automotive company ako. Natanggal ako sa isang trabaho pero hindi ko ginawa yon. Ginampanan ko lang ang isang responsibilidad ko at pinagtakpan ko na hindi mali ang tao ko. Pero ako natanggal. Kung sino man kayo, mga ilan pa kayo siguro. Siguro kilala niyo ako, si Manny po ako. Nasa isang ano ako, Pabarsels, galing ako sa Pabarsels. Marami pa akong local dito na kumpanya. Maliban pa yung nasa abroad ngayon, siguro mga gising na kayo ngayon sa abroad, galing na kayo sa trabaho. Kung sino man ang dati kong mga kasama sa trabaho, ang gawin nyo, yung mga trainee ko sa EEI, ang gawin nyo, wala kayo dito sa bansa. Marami kayo dito kamag-anak within NCR. Papuntahin nyo bukas dito sa Maynila. Yun po magiging success ang ano natin. Kasi gagawin lang natin po yan sa Facebook. Mabuhay kayo. Good luck. Wala po mangyayari yan. Sabihin nyo, yung mga training ko sa EI, yung mga full staff ko sa EI dyan sa ERCC. Sabihin nyo, kung saan man kayo, sa Malaysia, nagtrabaho rin ako. Sa Singapore, nagtrabaho rin ako. Yung sino bang natira dyan, ng mga EEI sa Singapore, mayroon pa dyan mga safety officer, mga training ko. Yung may alam ko, mayroon kayong mga kamag-anak nandito sa Maynila, papuntahin nyo dito sa Liwasan Bonifacio bukas. Nandito po kami para panawagan na bumaba na si BBM.